Ano? Aminin mo!
Dad! Dad, anong ginagawa mo kay Lola? Anong ginagawa mo sa kanila? Dad, please! Please stop!
Gusto ko lang malaman ng totoo. Kung yan ang mami mo!
Oo na! Oo na! Siya si Mommy! Buhay siya! Pero hindi mo pwede sabihin yung nalalaman mo. Tulad ng pinangako ko sa'yo na hindi ko sasabihin kay Annalyn na nagbabaliw-baliwan ka lang. Dad, please, huwag mo silang saktan. Please. At hindi ka rin pwede saktan ni Mommy. Dad, please. Dad, dapat hindi tayo nag-aaway dito. Dapat tayo magkakampi dito. Please. Dapat hindi tayo nagkakasakitan. Dapat yung mga tanyag yun. Dad, dapat tayo magkakampi dito kasi we have the same goal. At yun yung pabagsakin yung mga tanyag.
Carlos, Carlos, I promise na pag nakuha na namin ang Apex, hindi ka namin kalilimutan. After all, you're still Zoe's father. At sisiguraduhin ko na makakalabas ka sa mental institution at hindi mo na kailangan magkukunwari pa. You will be a free man, Carlos. At higit sa lahat, makakasama mo ng anak mo.
Dad, please makinig ka sa akin. Kung magtutulungan tayo, mas mabilis natin mapapabagsak yung mga tanyag.
Carlos, ako nga si Moira. Tama ka. Pero magtulungan tayo. Magtulungan tayo pabagsakin ang mga tanyag.
Wala akong pakialam kung gusto yung pabagsakin ng mga tanyag. Ang gusto ko lang makasigurado na maibalik sa akin si Lyneth.
Then it's a deal. Sa amin ang Apex. Sa'yo si Lyneth.